Ayun, what's up mga kabigote? Aba, I welcome back din sa aking YouTube channel. Oh, update, update mga kabigote. Update, update. Kasi mga kabigote, yung ating mga inakay din na hinahandfeed, aba, ay naglalabasan ng mga kulay. Yung walong ipinakita ko sa inyo, ipakikita ko uli sa inyo kasi nung una medyo ang kulay hindi pa klaro. Ngayon mga kabigote, medyo-medyo na. Medyo-medyo pa lang naman. Yan. Unahin ko na mga kabigote ang ice. Oh. Oh ba, maganda-ganda na rin mga kabigote naman ang tuka. Mahaba-haba na rin naman. Oh. Ha? Siya ay bar mga kabigote. Oh. Namumulbos na mga kabigote ang shield, ang dibdib. Oh. After ng molt mga kabigote, mas maglalight pa yung ano niyan, yung dibdib niyan. Mas pupulbos pa. At saka maganda yung size mga kabigote. Kasi yung mga damasin mga kabigote, maliliit yung size nun eh. Fancy kasi yun, yung pinanggalingang kulay nito. Ay ito kasi yung magulang nakakross na sa racing pigeon. Oh, maganda na yung tuka. <coughs> Eh, excuse me pa oh. Ayan mga kabigote oh. Yung kanesmate nito mga kabigote, maganda rin. Ano, na ice. Dalawa kasi yan eh. Kunin natin oh. Aray, ang isa oh. Ito lamang, medyo dark pa ng konti dun sa nauna. Pero syempre, pag molt niyan mga kabigote, dun pa naglalight yan eh. Oh. Ay. Oh, tingnan nyo mga kabigote, ito ka. Yan. Mas mahaba-haba na. Hindi kaso nga lang, may pagkapansi pa ng kaunti. Syempre, second generation pa lamang eh. Oh. Di-develop natin. Ang maganda mga kabigote, din sa mga eyes, klarong-klaro yung mga tail bar nila eh. Oh. Napakatitingkad. Oh, yan na, lumabas na ang kulay. Swabing-swabe na ray. Oh, ngayon, yung mga racing pigeon natin na pangarera, oh, kahit hindi naman tayo nagkakarera, <laughs> nagbe-breed tayo ng mga pang-race. Kaso lang, paano natin masusubukan na na? Mamaya mga kabigote, may ihahagis tayo. Oh, aray mga kabigote, yung isa nating blue bar, yung pied natin, oh. Yan na. Oo, gana rin mga kabigote ang talagang target na target ko ay sa mga, oh, yan, ganyang katilos na big at saka yung forma, oh. Ang maliit lang ang ulo. Ganyan mga kabigote talaga ang aking target sa aking mga ice dito na project at saka yung mga stencil project. Oh. At saka yung size, oh, napakaganda mga kabigote. Yung kanesmate na rin, nasaan gayon? Ayaw. Aray, aray, aray.
Ah, di ni tayo nakadali mga kabigote ng maganda-ganda. Ayan oh. Ito kasi mga kabigote, kapag ito ay naging breeder, siguradong ang ilalabas na kulay nito mga kabigote ay hindi na mga normal color o yung mga wild type na blue lang. Kasi ang tatay nito mga kabigote ay rose, recessive opal. O, baka makakapagpalabas tayo ng mga magagandang recessive opal. Ay, kita nyo naman mga kabigote. Yan. So, hand feed, ang ganda ng ating pagkakasubo lagi sa mga ito. Yan. Inaalalayan na natin para yung mga parents hindi ganong ika nga ay masobrahan sa pagsusubo at para naman makabawi agad ang katawan. Okay? Ngayon, aray maganda mga kabigote. Oh, tumalon na nga. Yon! Yung pinapakita ko sa inyo na toy stencil na dilute, na super dilute mga kabigote. Oh, mapapagkamalan natin yellow eh. Pero rin mga kabigote, yung mga nakikita nyo na parang dilaw-dilaw na iyan, orange-orange na iyan, yan oh. Yan yung kanyang stencil mga kabigote. Toy stencil TS2. Kaso nga lang, syempre, sabi ko nga sa inyo, hindi ganyan ang target natin form. Ay parang fancy pa rin eh, parang classic oriental frill pa rin. Ano? So hindi ganyan. Pero, aba, ikikip natin ito at napakaganda ng kulay nito mga kabigote, lalo na pag ito ay nagmold. Ay sigurado ko sa inyo, matutuwa rin kayo sa kulay na re. O, malay nyo, mga isang araw ay isama ko na sa ipamimigay. O, malay nyo lang naman. Ah. Ngayon, aray, mga kabigote, anak ng, ayun, yung breeder natin daw ng toy stencil at saka nung black natin, na anak din naman ng toy stencil at saka ni Majin Buu. Mga kabigote, inilabas na ang bronze. Sabi ko sa inyo, nung nakaraan, tinitingnan lang natin din sa ilailalim na aray. Pero ngayon, inilabas na ang bronze. Oh, napakagandang t-check nito mga kabigote. Dahil sa lasakaw, yan, yung mga balikat niya na nagbo-bronze na iyan. Itong shield na ito, after 2 molds mga kabigote, panigurado, bronze na bronze ang shield na yan. Oh. Parang si Bettina, yung kanyang tiyahin. Oh. Ang forma mga kabigote, yun, tilos, tatilos mga kabigote. Oh. Eh, yan yung mga target natin. Yan. Yung kanesmate naman niya mga kabigote ay spread na, spread lang. Blue spread mga kabigote. Oh, ito. Itim na itim. Mana sa nanay mga kabigote, dahil ang nanay nito, itim. Oh, blue spread. Sabi ko sa inyo nung una, may lalabas na bronze sa bar nito. Abang-abang pa rin kasi may naaninag pa rin naman akong manipis na bronze. Kasi nga, itong mga ganitong spread, sabi ko sa inyo, ay kayang itago ang coloring. Ayan mga kabigote, ang kanyang tuka, ang kanyang beak.
Oh, ang kanyang head structure maliit mga kabigote at isa itong mga ganito sa gagamitin nating materyales sa mga susunod na panahon. Alam niyo mga kabigote, kapag nakapagpalabas na ulit tayo ng magandang kulay sa ganitong mga form, ipapares uli natin yan sa racing pigeon eh. Isang round pa uli para yung third round mga kabigote, solidong solido na mga kabigote yung mga magiging forma. Panigurado yan. Aw. Ganda mga kabigote. Oh. Yan. Ito naman mga kabigote. Sabi ko sa inyo, ang gaganda ng update natin. Ay, kita nyo ba yung mga yan dilot mga kabigote? Oh, klaro yan. Oh. Itong isa, sa baba, klaro. Ito maganda mga kabigote, yung palabas. You know, ang kapal mga kabigote, oh. Yan yan, oh. Yung toy stencil, lalalabas sa kanya. Sa primary bar niya mga kabigote, makapal. Kasi ito mga kabigote ay kapatid nung ipinakita ko sa inyo nung nakaraan na dilot. Mamaya papakita ko sa inyo yung kapatid nito at para mapag-compare natin. Pero ito mga kabigote, yan oh, yung tuka. Kaso nga lang mga kabigote, yung head niya medyo umukbong eh, pag ganun eh. Pag ganun, pa-arc. Eh, ang gusto ko sana sa mga tuka mga kabigote, yung ilong halos kapantay na nung noo, pag ganun. Eh siya pa-arc eh. Kaya nagmumukhang fancy yung ating mga stencil eh, dahil doon eh. Pero siya, mahaba na ang kanyang tuka. Ganda na. Oh. Suwabe. Mga kabigote, kapag lumabas na yung primary bar niya, secondary pa lang yung nakalabas eh. Pag nakalabas na yung primary bar niya, doon natin ano, doon ko ipapakita sa inyo kung gaano kakapal yung bronze na light TS2. Kasi, mga kabigote, itong mga inakay na ito naman, hindi pa ito yung talagang pulidong kulay nila. Alam naman natin yan sa mga nagbi-breed. Na itong mga inakay na aray, ay gaganda pa ang kulay pagdating ng panahon na sila ay nakapag-molt na. Ano? Yan, ang ganda ng tail bar mga kabigote, oh. Dark na dark na agad. Yan. So, ipapakita ko sa inyo mga kapatid, mga kabigote, yung panganay niyang kapatid. Ah, aray. Na nagmo-molt pa rin ngayon, oh. Pero lasa ko mga kabigote, mas maganda yung kulay nung isang yaon dahil yung pagka-TS2 niya, mga kabigote, mas matingkad. Ito medyo light pa ang pagka-TS2 niya, nagmo-molt pa lamang siya. Yan, kita nyo naman ang forma mga kabigote, oh. Yan, yan sinasabi ko sa inyo mga kabigote, yung ilong, kahit hindi ganun kahabaan ng tuka, basta yung ilong, pumantay pa mga kabigote din sa kanyang noo, ox na ox na sa akin yon dahil materyales yan eh. Oh. Saka yung mata niya mga kabigote, iba na yung kanyang pinakang talukapan mga kabigote. Oh. Pang-race na. Oh, size niya mga kabigote, ganda na. Oh.
Tapos syempre, meron tayong isa pa dito na gagawing materyales. Sigurado lalaki ito. Yan. Ito yon mga kabigote, oh. Kita nyo yung tail bar. Napakaganda ng tail bar. Tapos yung bar niya, mga kabigote, ang kapal. Lalo na mga kabigote kapag ito ay nag-molt, kasi yan, mas titingkad pa yan eh, ng bronze eh. Tapos itong secondary bar niya, yan, yung secondary bar niya, ano, magiging bronze lahat yan. Tapos nakikita ko yung mga check niya dito, kasi check itong ibon na ito eh. Ang tinuturo ko lang yung bar niya mga kabigote, yung part ng bar. Yung mga check niya mga kabigote, nakikita ko, ayan oh, nagiging bronze. Ibig sabihin, after ng molt mga kabigote, itong mga check niyang ito, magiging bronze din. Oh, grabe mga kabigote, yung ganda ng ibong ito oh. Yan. Okay? So mga kabigote, yun lamang. Maraming salamat sa inyong panonood at sana ay natuwa kayo doon sa aking update kasi ang ginagawa natin, mga update-update tayo doon sa aking mga project eh. Ano? At nawa mga kabigote, patuloy niyong suportahan ang ating YouTube channel saka Facebook page. Maraming salamat mga kabigote and we'll see you next video. Bye-bye!